Kung ganito makikita mo sa street food, ay talaga namang mapapahinto at matatakam ka. Dahil dito nga guys, sa lugar ng Monumento Circle, ay meron isang tindahan ng lugawan dito na napaka-iconic na. Dahil almost thirty years na silang nagtitinda dito. At nakilala ang kainan na to dahil sa kakaibang lugaw nila dito na kahit di mo na yata timpla ng ingredients ay malasang malasa na. At meron silang ino-offer dito na tokwat baboy na may lechong kawali for only eighty pesos kasama ng plain lugaw nila. At meron sila dito pares overload na nag-uumapaw sa topping na halagang one hundred pesos mo nga ay naka-only rice ka na at only refill ng sabaw.
Kuya Baning po.
Ba
Ah, pares, lugaw, tapos ano, mami.
ah, ka- ah, kayo po yung may-ari ng Kuya Baning Lugawan.
Ah,
Kailan po nag-start to, sir?
di ko na matandaan sir, matagal na kasi.
Ah, thirty years na.
Almost thirty years na 'to eh.
So, saan kayo nakilala, sir? Sa Lugaw po ba?
Ah, sa lugaw, sa pares.
Sa Lu... Tsaka pa...
May laman yun, unli, unli lugaw na po yun.
Only refill na. Sabay...
Opo, pag overload, one hundred.
one hundred.
Lahat ng laman, marami na yun. May lechon kawali, chicharon bulaklak na po yun.
May tokwa na rin.
Oo, mayroon na yun.
Sabay, magkano yung pares niyo, sir?
Ah, one hundred din pag ano, overload.
Overload. Ano yan? Only, only refill na sabaw.
Only rice,
Only rice na rin siya. Anong oras po kayo nag-open, sir?
twenty-four hours.
twenty-four hours. So, araw-araw din daw open.
Oo.
So, sir, tanong ko, ano epekto sa inyo ng food vlogger, sir? Di ba dati hindi kayo napapansin?
Malaki, malaking bagay kasi uh, nung una sila Canlas yun eh.
Malaking bagay. Sabay madami nang dumayo.
Tapos sunod na, sunod-sunod na yun.
Yan, sir. Salamat, sir, ha. Thank you. Sir, mga katikim, dito tayo sa may Monumento Circle at dinayo natin Kuya Baning Lugawan at Pares. Ito yung dating nagde-trending, guys, dahil dito meron silang in-offer na guys, meron silang tokwat baboy na may lechong kawali. Yan. Bali ito, pinagsama na may lugaw, eighty. Sabay tatoppings na natin to, guys, yan. eighty pesos lang to. Guys, yan. eighty pesos lang, no? Kahit hindi mo natimplahan yung plain, malasang malasa na. Kaya pala nag-trending to. So yan guys, nag-open nga pala tong Kuya Baning Lugawan at Pares twenty-four seven at araw-araw pwede nyo silang dayuhin. At located nga lang to sa may Monumento Circle, guys. May, bukod dun sa may lugaw, meron silang in-offer na Pares Overload. Ito one hundred, only rice na, sabay yung lugaw nilang eighty pesos, only refill din ng lugaw. Grabe no, one hundred pesos overload na, may chicharon pa oh. Tikman na natin yung chicharon muna. Mm. Bukod may chicharon, sabay meron pa chicharon bulaklak, yan. Sabay may lechong kawali pa. So, tikman na natin. Tikman na natin to. Mm.
Top. Manamis-mamis yung sabaw ng pares niya. Parang Pares Retiro, sabay may chicharon bulaklak pa. Bukod sa may chicharon na. Panalo panalo. So yun guys, kung gusto nyo makatikim ng ganito, pares overload, one hundred pesos lang. Only refill, uh, only rice na. Sabay yung lugaw, only refill, six, eighty pesos lang. May ganito na. Dahil, dahil nyo na yung Kuya Baning Lugawan guys. Hindi kayo magsisisi. Magiging sulit yung pagdayo nyo. So yun lang. Paalam. Salamat.